Usong-uso na naman nga ang lamok ngayon dahil tag-ulan na naman nga at pwedeng-pwede ka namang gumamit ng katol kahit nga ayaw mo ng kahit anong usok. For today's video mga kumare ko, samahan nyo nga akong gumawa na naman ng pangtaboy nga sa lamok dahil uso na naman nga ngayon dahil tag-ulan na naman. Siyempre, isa nga ito sa gagamitin nga natin itong katol mga kumare ko, pero hindi nga natin kailangan ditong magpausok dahil ang gagawin lang naman natin dito ay babasain nga natin tong katol. Pero maiba nga tayo mga kumare ko, ako lang ba yung hirap na hirap talagang paghiwalayin nga itong dalawang katol na ito? Bali, itong isang katol lang naman ang gagamitin natin dito mga kumare ko, pero depende nga sa inyo kung saan nyo nga ito ilalagay. Pwede rin naman kayong gumamit ng dalawa kung gusto nyo nga mas maraming magawa. Bali, ayan nga mga kumare ko, babasain mo nga lang dyan yung katol at kapag nga nabasa mo na yung katol mga kumare ko, eto nga atin na nga itong pipira-pirasuhin. Nagawa na nga rin ako noon ng ganitong vlog mga kumare ko para nga sa D I Y mosquito repellent, pero uulitin nga natin mga kumare ko dahil nga tag-ulan na naman at maraming lamok. Sobrang ganda nga nito mga kumare ko dahil hindi mo talaga dito maaamoy yung katol dahil sa mga ilalagay nga nating mga sangkap ay talaga namang mabango at talaga namang napaka-effective na pantaboy ng lamok. Dalas ko nga itong ginagawa mga kumare ko at palagi ko nga itong nilalagay sa kwarto namin dahil talagang may papabango ka na nga ng kwarto ay meron ka pang pantaboy sa lamok. At kapag nga naputol-putol mo na siya mga kumare ko, maglalagay ka nga pala dito ng kahit na anong alcohol ay pwedeng pwede kahit anong brand. Pero ito nga nilagay ko yung pre nga lang dahil ito na lang available dito. Madalas ko kasi talaga itong ginagawa mga kumare ko, kaya naman gamit na gamit ko talaga ang alcohol dito sa amin. Anyway, after mo naman makapaglagay ng alcohol mga kumare ko, maglalagay ka nga pala dito ng isang piraso ng kalamansi, pero optional lang to mga kumare ko, pero mas mabango nga pag may kalamansi. At kung wala ka namang kalamansi mga kumare ko, is pwedeng pwede kang maglagay dito ng suka. Halu-haluin mo nga lang lahat ng nilagay mo mga kumare ko. At eto nga pala ang pinakahuli natin gagamitin dito mga kumare ko, eto nga ang fabric conditioner. Ito kasing fabric conditioner ang magpapabango nga dito mga kumare ko. Plus haluan mo pa nga ng alcohol ay sobrang bango na nga nito pag nilagay mo sa kwarto. Dalawa na nga ang purpose nito mga kumare ko dahil meron ka na nga pantaboy ng lamok ay meron ka pa nga pampabango sa bahay mo. At kapag nga ginagawa ko ito, dito ko nga ito palagi nilalagay sa may ilalim nga ng higaan namin at talaga namang napakabongga. Hanggang dito na lang muna mga kumare ko. Sana nga nagustuhan nyo itong shinare ko sa inyong tips. Yun lang. God bless.